Ay! Ay! Kinikilig ang lahat. Ay! <laughs> Kainit. Basta sa music. Ayos sa music ah. <laughs> Asus! Kunwari, asa? <laughs> You know? You know, ayan. Kunwari, nagpa-propose siya, no? Pero, one day din naman yan. Not now. Uh, darating talaga, darating, hindi naman talaga minamadali ang pagpapakasal eh. Lahat talaga yan, uh, iplanuhin ba? At sa tamang oras at panahon, kumbaga. Naniwala talaga ako dyan, guys. Kaya, kaya nakakakilig naman kasi siguro, ganito siguro na in love si Abigail kay Elias, no? Kasi, pagiging jolly, masayahin, at yung bang, gano'n na talaga kasi mostly sa mga babae, pag malakas ang sense of humor talaga ng isang lalaki, madalit, madaling maano ba, madaling mahulog ang loob ng babae talaga ba? <laughs> Sa totoo lang. Kasi, alam mo naman kami mga babae, mahinang, mga mahinang nilalang lang. Sus! <laughs> Pero nakakakilig talaga sila. Actually, nakita ko na to siya, guys. Nung sa Pilipinas pa lang ako, nakita ko na tong video na to. Hindi na talaga ako nagkaroon ng time na mag-reaksyon sa sobrang busy ko ba. Kaya tapos maingay din doon sa amin, something like that. Kaya nag, tiniis ko na lang yung hindi ako makapag-react ng how, how many days. So talagang hindi pwedeng hindi ako mag-react talaga, guys. So at least ngayon, paunti-unti na bumabalik ulit ang ating memories, several memories, ang ating mudo dito dahil sa magkakaroon na tayo ulit ng mga reaction videos. Kaya pasensya na sa mga ka-Elias dyan, sa mga kinikilig dyan, sa same sa akin. Sabay-sabay tayong kiligin. <laughs> Maghihintay tayo ng one day na tam, ng yung talagang propose, proposal na uh, totoo na talaga. Uh, this time, alam mo naman si Elias, maloko talaga yan. Pero syempre, napag-usapan naman na, na, nila siguro yan. Well, abangan na lang natin ang kanilang pag-iisang dibdib. Char! <laughs> Pero masarap, masarap talaga panoorin, no? Yung Kayo ba na magkarelasyon na maraming pinagdaanan sa buhay, doon akala mo ang hirap lutasin, pero sa totoo niyan, kayong dalawa lang talagang makakalutas ng problema na yan. Uh, para, para kumbaga pagtulungan nyo para sabay nyo malagpasan. Kasi hindi pwedeng isa lang ang dapat hihila sa isa, dapat pareho kayo naghihilaan pataas. Kasi kung ang isa ay, ay ang isa lang ang humihila sa'yo, tapos ikaw ay, yun nga, hindi mo tinutulungan yung partner mo, walang maging successful na relasyon talaga. Dapat both sides talaga ay nagtutulungan, nagdadamayan sa hirap man o ginhawa man yan. Ayun ah, di pa sila kasal niyan. <laughs> Mga lalim na mga pinagsasabi ko. Pero totoo yun guys. Walang ibang makakatulong ma- na ma- maayos ang inyong relasyon, kundi kayo mismo. Dalawa lang din naman. So yun lang. At nakakatuwa naman ang mga ganyang bagay na, syempre bata pa sila guys. At masayahing family naman talaga sila. Nakikita din naman natin na strong naman talaga sila. Kaya yun lang guys. Ipagpatuloy lang natin na suportaran para ang ating idol na syempre si Idol Elias lang ang sakalam. Bye!